Ngayon po pag-uusapan po natin ang pagpaparami, pag-aalaga at pagtatanim ng mushroom. Pagkatapos po natin gumawa ng binhi, magtanim ng binhi, ilalagay po natin ito sa incubation area ng mushroom spawn para gumapang po ito at makakuha po yung tamang temperatura ng mushroom po, spawn. Bali, ang pangunahing kailangan po ng growing house, dapat po ma-maintain natin yung humidity na 90% or 100% po na mas maganda. Dapat po makuha natin yung 26 Celsius temperature po dito sa growing house para tumubo po ng maayos si mushroom. Tapos sa light naman po, 100% light po basta may nakukuhang sunlight po galing labas. Bali, ang paglinis po natin dito sa facility natin, every morning po pagkatapos mag-harvest, nagdidilig po, winawalisan para yung mga nahulog na excess mushroom na nalulusaw, naaalis na po para hindi na po ito pamugaran ng mga insekto. Bali, ang variety ang pang meron namin ngayon is white oyster mushroom po. Bali, yun po yung pangunahin na produkto namin ngayon. Mas kilala po ng mga taong consumer yung white oyster mushroom. Bali, kapag tumubo si pinheads, si mushroom, tumatagal po ito ng 2 hanggang 3 araw bago mo ito ma-harvest. Kapag tumubo si mushroom, first flush, tutubo ulit to after 2 to 3 weeks, basta tama yung pag-maintain sa growing house natin. At mapapakinabangan natin si mushroom fruiting bag sa loob ng 6 na buwan or higit pa. Para mas lalo natin maparami si mushroom, si white oyster mushroom, dapat po natin mapanatili yung humidity, yung temperature, at saka yung sunlight po para mas masipag pong tumubo si white oyster mushroom. Kasi kapag napabayaan yon, pwedeng hindi kagad lumabas si mushroom po. Bali kapag mag-harvest po tayo, hihilahin lang po natin tong gusto nating or matured na mushroom. Tapos, bubunutin lang po natin. Madali lang naman po siyang hilain or i-harvest. Hindi na po natin kailangan gupitin pa or anuman po. Bali, pagkatapos po ma-harvest, ginugupitan na lang po, aalisin yung ugat, then diretsong pack, deliver to buyer na po.